Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay ating tatalakayin ang panitikan ng Rehiyon seven o Gitnang Visayas. Ito ay pagpapatuloy lamang ng ulat ni Binibining Dixie. So narito ang mga nilalaman ng aking ulat: mga probinsya, Sugilanon, Mubong Sugilanon, Gumalaysay, Sugilambong at Linambay. At katulad ng ibang rehiyon, ang Gitnang Visayas ay mayaman rin sa kanilang panitikan, kultura, tradisyon at paniniwala. Ang Gitnang Visayas ay binubuo ng apat na bayan. Ito ay ang Cebu, Bohol, Negros Oriental at Siquijor. Narito ang kanilang tradisyon. Una ay ang mangluhod. Ang mangluhod ay ang paghingi ng kamay ng babaeng mapapangasawa. So yun ay ginagawa kalimitan ng mga kalalakihan. Ikalawa ay ang hukot. Ang hukot ay ang tawag sa regalo ng, baba- ng babae sa kanyang mapapangasawa. At mayroon din silang likod-likod. Ang likod-likod ay isang handaan na ginaganap sa bisperas ng kasal. Meron din itong alap. So, hindi yan atap pala. Alap yan. Alap o aalos-salos. Ang alap o aalos-salos ay ang paghahagis ng barya sa plato o planggana habang ang bagong kasal ay nagsasayaw. So dito naman sa atin, sa Abra ay mayroon tayong sombrero at doon naman nilalagay yung mga barya kapag may ikinakasal. Pang lima ay ang putos. Ang putos ay ang mga tirang pagkain na ipinauuwi sa mga bisita. Kaanim ay ang hugas. Ang hugas ay ang pagtulong ng mga bisita sa bagong kasal sa paglilinis ng bahay o pinagkainan. At mayroon din silang pagtawag sa herbolaryo at ginagawa nila ito tuwing may sakit o di kaya'y may mga karamdaman na nais maluna- malunasan. At nakalimutan ko ay meron din silang tinatawag na tagbanwa. Ito yung pag-aalay nila sa kanilang bathala tuwing ani o bago ang ani o di kaya'y pagkatapos ng ani. Narito naman ang kanilang mga pamahiin. Huwag magtatanggal ng singsing ng kaibigan, pagkagat ng daliri at pagdura kapag may naituro. Ikatlo ay huwag magbibisikleta kapag may buwanang dalaw. Ikaapat, huwag magwawalis kapag may patay. Ikalima ay maganda ang ani kapag low tide o maraming bituin. Magandang manligaw kapag may bituin malapit sa buwan. So mapapansin natin na halos magkapareho lang yung mga pamahiin ng Gitnang Visayas at sa kung anong mayroon tayong pamahiin. Lamang ay Wala tayong low tide kasi nga wala namang karagatan o dagat dito sa ating bayan, dito sa ating probinsya. At ngayon ay dumako naman tayo sa kanilang kapistahan o festival. Ang pista ay pasasalamat ng taong bayan sa patron para sa mga biyayang natanggap. So, meron silang dalawang pangunahing festival. Ito yung Sinulog at Sandugo. Ang Sinulog Festival ay pinagdiriwang ng bayan ng Cebu. At ang Sinulog ay pinagdiriwang tuwing third Sunday, katlong linggo ng Enero sa Cebu. At ito ay upang bigyang parangal ang Santo Niño. At mayroon din silang Sandugo Festival at ito ay ginaganap sa Bohol. Ang Sandugo ay tradisyonal na kasunduan na pinapatunayan ng pag-iisang dugo ng Kastilang si Miguel Lopez de Legazpi at Dato Sikatuna. So ito ay simbu- simbolo ng kanilang pagkakaibigan. At ngayon ay dumako naman tayo sa Sugilanon o kwento. Ang isa sa pinakasikat na akda o sugilanon sa Rehiyon seven ay ang isinulat ni Rolando Salvaña na pinamagatang Libat. So, ang ibig sabihin ng libat sa wikang Filipino ay duling. Ang nagsimula ang kwento sa pagkikwento ni Tita Carl, ang pangunahing tauhan, na nagtatanong siya kung bakit nga ba pinamagatan niyang kung bakit nga ba tinawag siyang duling, eh hindi naman siya duling, bagkus ay isa lamang siyang bakla. So isang araw ay nagtungo si Tita Carl sa palengke upang bumili ng magiging handa nila ng kanyang kasintahan na si Ronnie. At nakita niya sa palengke sina Rodel at Dotdot, magkapatid sila na apo ni Nanay Along. At mapapansin niya na pinagtatawanan siya, sila ng mga tao at tinanong niya ang dalawa kung bakit sila pinagtatawanan, ay ito raw ay dahil sa duling ang kanilang binebentang isda. At medyo tumawa rin naman si Tita Carl. Ngunit ang namutawi sa kanya o di kaya'y naghari ay ang tulungan ang mga bata. Kaya ipinagkalat niya, sinabi niya sa mga tao, sa mga kapwa magtitinda nila, nila Rodel at Dutdut na ang duling daw na isda ay mabisang gamot para sa mga karamdaman katulad na lamang ng hika. Kaya pinag- pinagkaguluhan ng mga tao ang binebenta ng magkapatid at binili, binili nila ang mga ito. Kalaunan ay umuwi na rin si Tita Carl at nagluto ng kanilang handa ng kanyang kasintahan na si Ronnie. Baldado na si Ronnie dahil noon ay dati siyang pulis at na-ambush sila. Dati rin ay may kasintahan si Ronnie, ngunit iniwan na rin siya. So si Christine ang dati niyang kasintahan, ngunit iniwan siya dahil nga hindi na siya mapakinabangan.
So, habang nagluluto si Tita Carl ay dumating ang kanyang kaibigan na si Totong Kuba. At sinabi na mag-iingat raw siya dahil nga baka ipatawag siya ni Missus Fuentes, ang asawa ng mayor, ng mayor. Dahil nga sa sinabi niya o pinagkakalat niya na nakapaggagamot daw ng mga karamdaman, ng mga karamdaman ang isdang duling. At maya-maya nga ay dumating na ang mga pulis na arestuhin si Tita Carl. At ayun nga ang nangyari, pumunta sila sa presinto at napapatanong na lamang siya kung bakit sila dinala, at sinabi ni Totong Kuba na magkakaroon daw ng konferensya ang mga leader ng kanilang bayan dahil nga ma- yung mga maaaring dahilan kung bakit nga ba naging duling na yung mga isda. Pinapatawag raw yung mga nagsabing hulihin ang mga gumagamit ng cyanide, kalawa yung mga nagpuputol ng mga puno sa sapa, at pangatlo ay ang mga baklang nagdala ng nagdadala ng mga lalaki sa sapa dahil nga baka ito raw ang lumason sa tubig na siyang nagiging dahilan kung bakit naging duling ang mga isda. Ngunit dahil yung mga nagpuputol sa puno ay, at yung mga gumagamit ng cyanide ay pawang mga politiko rin ang napagbuntunan ng galit o di kaya ng kasalanan ay ang mga bakla. So lahat ng mga bakla ay naikulong. At maya-maya lang sa presinto ay may narinig sila na sumisigaw na N P A! N P A! So napapatanong sila kung ano yun, ang ingay-ingay sa labas. Laking gulat na lamang nila, nila Totong Kuba at ni Nina Carl na ang mga iyon ay hukbo ng mga kababaihan na silang nagproprotesta na palabasin ang mga bakla dahil napakalaking kontribusyon nila sa mga lipunan. At dahil nga sa laking takot ng mga pulis, akala nila ay mga N P A talaga ay pinalabas nila yung mga bakla. So, ganoon nga ang nangyari at sa pagdating ng Lunes, pagdating mismo ng Lunes ay nag-ahit, naghain ng kandidatura si Totong Kuba at Tita Carl. Si Tita Carl ay tatakbong mayor at si Totong Kuba naman ay tatakbong konsehal ni Tita Carl. So nakakatuwa mang isipin, ngunit ito ay nangyayari talaga sa lipunan natin, yung diskriminasyon sa mga kapatid nating bakla. <clears throat> So sila nga at nanalo silang mayor, mayora, naging mayora na si Tita Carl at naging konsehala naman ang kaibigan niyang si Totong Koba. So tinatawag nilang Duling, partidong Duling ang kanilang partido, ngunit nagpapasalamat pa rin sila na dahil sa naging bakla sila ay narinig nila ang hinaing ng mga katulad nilang api. So mapapansin natin na ito ay isang halimbawa ng gay literature at laganap na rin ang gay literature sa ating lipunan ngayon. At ngayon ay dumako naman tayo sa sariling karanasan o kwento ni Bonifacio Bautista Payo. So nakakatawa ang kwentong ito. Si Payo ay inutusan ng Gobernadorcillo ng Ibajay na kung saan siya ay naglilingkod na maghanap ng bangka para sa kanilang mga bisita. Tawag ng tawag ang mga bisita at sa kalaunan ay nagpaputok na sila ng baril upang matawag ang pansin ni Payo. Nagtungo ang gobernador, Gobernadorcillo sa ilog at nakita si Payo na natutulog na sa ilalim ng bangka, at nung tinanong kung bakit ito natutulog sa bangka, ay sinabi lang naman raw ni goberna, ng gobernador, Gobernadorcillo na maghanap siya ng bangka at hindi sinabing kunin niya ito para dalhin yung mga bisita. At ngayon ay dumako naman tayo sa mubong sugilanon o maikling kwento. At ito ang Butang sa Bulan, um, maikling kwento ng bayan ng Bisaya. So mamaya ay isasalin ko rin ito sa wikang Filipino upang maintindihan nating lahat. Ang adlaw ug ang, og ang bulan nagminyo. Daghan sila bituon nga mga anak. Mag-asawa raw ang buwan at ang araw at mayroon silang mga anak. Ganahan ang adlaw nga makigduwa sa iyang mga anak ug gusto niya kining gakson, apan gilid-an siya sa buwan kay matunaw ang mga bituon sa sobrang kainit sa adlaw. Nais raw na hagkan o lapitan ng araw ang kanyang mga maliliit na anak, ngunit pinagbabawalan siya ng kanyang asawa na si Buwan dahil nga matutunaw ang kanilang mga anak kung ito'y kanyang lalapitan. Ang adlaw makapasuko sa mga bata sa dihang sila maduol sa kanya. Usa ka adlaw niya na ang buwan miadto sa suba aron manglaba, huwag nga mga sapot. So isang araw ay nagpaalam ang buwan na maglalaban ng kanilang maruruming damit sa ilog at binilin niya ang kanyang asawa na si Araw na huwag lapitan ang kanilang mga anak dahil kung hindi ay matutunaw ang kanilang mga anak. Ang adlaw nagbantay gayud sa mga bata, gitan-aw niya sila nga malap-, malipayon samtang nagukod sila sa usag-usa.
So, at ngay- ayun nga ang natuloy, ang araw ang nagbantay sa kanilang mga anak. At pinagmamasdan niya lamang ang mga ito. Gibati niya ang kahinam og dili niya magwanta nga dili mogakos sa mga bata. Ngunit hindi niya mapigilan ang kanyang sarili na hagkan o lapitan ang kanyang mga anak. Kalit niyang gigakos ang lingin sa gagmay nga mga bituon. Sa ilang paghikap kanya kahit silang natunaw. At dahil nga hindi niya napigilan ang kanyang sarili na hagkan ang kanyang mga anak, ay unti-unting natunaw ang kanyang mga maliliit na bituing anak. Wala magdugay kay may puli na ang buwan at maya-maya lamang ay dumating na ang kanyang asawa na si Buwan. Natingala siya kay naguol ang iyang, kas- ang, ang iyang asawa. So napansin niya na malungkot ang kanyang asawang si Araw. Gipangita niya ang iyang mga anak bisan asa apan wala niya kini makit-i. Hinanap niya sa kahit anong sulok ang kanyang mga bituing mga anak, subalit hindi niya mahanap o makita ang mga ito. Nabtan niya ang iyang asawa, imong gakos sila, ayaw pamakak. Tinanong niya ang kanyang asawa, hinagkan mo sila no, Hin- niyakap mo sila, huwag ka nang magsinungaling. Nasuko ang buwan og daling giibot ang punuan sa saging og gisulayan pagbunal ang iyang mga bana. At walang masabi ang kanyang asawa kundi aminin lamang ang mga ito. Nagalit ang buwan at inihagis niya ang isang puno ng saging sa kanyang asawa. Ang naalang sa una-una sa adlaw kung unsaon niya pagpanalipod sa iyang kaugalingon gikan sa masuk-anon niyang asawa. Ang tanging naisip lamang ng araw ay kung paano niya malalabanan ang kanyang asawa o paano niya ma maproprotektahan ang kanyang sarili sa kamay ng kanyang asawa dahil nga galit na galit ito. Ipunit niya ang usa ka hakop nga balas og o gisabwag sa nawong sa iyang asawa. Pumulot raw ng isang dakot ng buhangin si Araw at kanya itong inihagis sa kanyang asawa. Tungod sa luna sa nawong sa bulan at inihagis niya ito sa kanyang asawa. Gigukod sa buwan ang adlaw aron makabawas sa gibuhat niini og hangtod karon gigukod gihapon sa buwan ang adlaw. At ayun nga ang naging dahilan o pinagmulan kung bakit nga ba butas-butas ang mukha ng buwan dahil pumulot ang kanyang asawang araw ng isang hakot ng buhangin at kanya itong inihagis sa kanyang mukha, sa kanyang pagmumukha. At mula noon hanggang ngayon ay naghahabulan pa rin ang buwan at ang araw. At kung mapapansin natin ay hindi halos sila mag magsalubong dahil nga patuloy silang naghahal- naghahabulan. So ito ay katawa-tawa pero may dulot naman na aral sa atin.
At ngayon ay dumako naman tayo sa kanilang alamat. Ang pinagmulan ng lahi, ayun yung pamagat ng alamat natin. Ang pangunahing tauhan ay si Laon, ang bathala ng Bisaya. So, sinasabing noong unang panahon ay wala pang tao. Kaya ang bathala ng Bisaya ay humakot ng lupa at kanya itong hinulmang tao at sa kanya ito niluto. Kumuha siya ng lupa, hinugis at niluto. Ang una niyang niluto o naluto ay sunog, kaya ito yung pinagmulan ng mga lahing itim. Ikalawa ay kumuha ulit siya ng lupa, hinugis at niluto. At pagkatapos ay napansin, napansin niya na ito ay hilaw. At ito naman ang sinasabing pinagmulan ng mga lahi ng mga puti. At pangatlo ay kumuha ulit siya ng lupa, hinugis at niluto. At ngayon ay saktong-sakto ng pagkaluto. At ayun nga ang pinagmulan ng mga lahing kayumanggi o sinasabing tayong mga Pilipino dahil tayo naman ang kayumanggi. At dumako naman tayo sa Gumalaysay. At ang isa sa pinakatanyag na gumalaysay sa gitnang Visayas ay ang Buwayahon ni Hana Adtuon Lesena. So isang estudyante ang nagsulat nito, ngunit ang mensahe nito ay napakaganda. Sa sanaysay, ito ay nasa wikang Cebuano, ngunit napakahaba nito kaya isasalaysay ko na lamang kung ano ang napaka nakapaloob sa loob ng akda. Ibinahagan, ibinahagi ni Hana kung paano nakaapekto sa kanyang tingin sa sarili ang paniniwala ng kanyang mga kaanak na may kaakibat siyang sumpa. Malabuaya umano ang kanyang palad na siyang dahilan kung bakit namatay ang tatlo niyang nakababatang kapatid. So halos lahat kasi ng kapatid, nagiging kapatid ni Hana ay namamatay at sinasabing dahil raw ito sa kanyang dalang kamalasan. So ito ay hango sa totoong buhay ha. Hindi siya lubusang naniniwala na totoo ang sumpa, kaya hindi rin siya lubusang naniniwala sa mga ritual na ginagawa sa kanya upang maputol ang sumpa. At ito nga ang sinasabing dahilan kung bakit hindi siya tuluyang nakakawala sa sumpa. Kapag parehong malakas ang hatak ng, sa isang tao ng makabagong kaalaman at makalumang kaugalian, mahirap matukoy kung ano ang dapat paniwalaan. At ngayon ay dumako naman tayo sa Sugilambong o nobela. Ang isa sa pinakasikat na manunulat ng Gitnang Visayas ay si Antonio Abad. Siya ang sinasabing pinakamahusay na nobelista pagkatapos ni Rizal.
At ito ay pinamagatang El Campeon. Ewan ko kung bakit hindi na napasama pero napakaganda sana nito. Ang pamagat nito ay El Campeon at isinulat ni Juan Antonio Abad. Dito ay ipinakita ang kaugaliang Pilipino na pagsasabong sa pamamagitan ng pagpapakita ng sabong bilang isang tradisyonal na kasanayan na nakaligtas sa mga pagtatangka ng mga Espanyol at Amerikano na puksain ito. Binago ni Abad ang blood sport na ito na, na ito sa isang anti-colonial na metapora at isang alegorya o simbolo ng nasyonalismong Pilipino. So wala akong makitang buod nito sa internet. Ang tanging makikita ko lamang ay kung ano ang pinapaksa o ano yung na, nakapaloob dito. Ang panghuli ay ang Linambay. Ang Linambay ay isang makarelihiyong dula na nagsasalaysay ng mga tunggalian ng mga Muslim at Kristiyano. Kadalasan ang banghay ay umiinog sa lalaking Muslim na iibig at sasagutin ng babaeng Kristiyano. Ang linambay rin ay ang tawag sa uri ng dula-dulaan kung saan ipinapakita ang pakikipaglaban ng mga kolonyalistang Kastila na sinabi ko na kanina at mga Kristyanis, Kristyanisadong mga Pilipino sa mga Moro o mga Pilipinong Muslim. Ang linambay ay mas kilala o mas tanyag na panawag sa mga Bisayas. Ang mas kilala na panawag dito ay Moro-Moro. At narito naman ang mga ilan sa mga kilalang manunulat ng Gitnang Visayas. So yung iba ay si Binibining Dixie na ang magbabahagi. Una ay si Antonio Abad. So siya ang sumulat ng El Campeon na ibinahagi ko na kanina. Si Antonio Abad ay ang pinakamagaling na nobelista. Sinasabing siya ang pinakamagaling na nobelista pagkatapos ni Rizal. Ikalawa ay si Estrella D. Alfon. Siya ay nagwagi ng mahigit kumulang sampung karangalan mula sa maikling kwento at dula sa Free Press. Ikatlo ay si Rene Estrella Amper. Siya ay nagkamit ng ikalawang gantimpala sa Don Carlos Palanca Memorial Awards for Literature. Ang kanyang koleksyon na, ng tula na All Else is Grass noong nineteen eighty-nine. So, ayun na. Doon na nagtatapos ang aking ulat at nawa ay may napulot kayo sa aking pag-uulat. Maraming salamat.